Kamusta po kayo, mga kabasura? At dahil nga sa isang post natin na umabot na ng 500,000 views sa loob lamang ng 2 araw, marami na po agad nagtanong sa akin kung paano po makakapunta at makakapagtrabaho bilang isang factory worker dito sa South Korea. Ni hindi pumasok sa isip ko noon na gagawa ko ng ganitong video. Kasi unang-una, hindi ko naman talaga lubos akalain na mapapanood ng napakaraming tao yung mga ginagawa kong video. Kaya heto, gumawa na lang po ako ng video. Sabay-sabay ko na po kayong sasagutin dito, mga kabasura. Para po ito sa mga nagtatanong kung paano makakapag-apply at makapagtrabaho dito sa South Korea. Gagawin ko lang pong simple ang lahat para sa inyo, para mas madali nyong maunawaan. Kasi gusto ko, kapag tapos mo panoorin tong video na to, may idea ka na agad kung paano mo sisimulan yung pag-a-apply dito sa South Korea. Kasi kung ipapaliwanag ko lahat ng pagdadaanan mo, yung napakahabang proseso, lalo ka lang malilito, kabasura. <laughs> Kaya itong sasabihin ko, gawin mo to agad ah. Kasi ang pinakauna mo talagang gagawin para masimulan mo na yung journey mong magtrabaho dito sa South Korea, ay maghanap ng Korean Learning Center na malapit dyan sa'yo. Mag-search ka lang agad ng Korean Learning Center dyan sa Facebook mo. At ilagay mo na rin kung saan kang lugar para mas makita mo yung pinakamalapit na Korean Learning Center dyan sa lugar mo. Kagaya ng mga to. Ayan. Tapos ang gawin mo, huwag ka na mag-message. Puntahan mo na lang agad yung lugar nila. Kasi sigurado marami kang gustong itanong. At para na rin sa'yo, kabasura, para mas malinawan ka ng maigi. Mas maganda kung sasadyain mo na lang sila doon at mag-inquire. Libre lang naman yon, kabasura. At pag nakapunta ka na doon at naitanong mo na lahat ng gusto mong itanong, sinisiguro ko sa'yong may idea ka na kung ano-ano yung mga bagay na dapat mong gawin at mga bagay na pagdadaanan mo para lang makapagtrabaho bilang isang factory worker dito sa South Korea. At kung sasabihin mo naman na ay ang gusto mong trabaho ay ang katulad nung sa akin, na para kang namamasura, ito lang masasabi ko, kabasura. Hindi ka pwedeng pumili kung saan mo gustong magtrabaho. Kasi kung anong trabaho man yung ibigay sa'yo, dapat mo nang tanggapin yun at dapat ka nang magpasalamat. Kasi sa sobrang dami na nag-a-apply dito, marami pa rin talagang hindi pinapalad. At kung ang itatanong mo naman ay kung magkano ang gagastusin, mas makakabuting hindi na po ako yung sasagot dyan. Kasi sigurado po akong mas makakapagbigay ng tamang impormasyon sa inyo yung mga Korean Learning Center na sinabi ko kanina. Doon ay ituturo nila lahat sa'yo. Ipapaliwanag nilang lahat kung ano yung dapat mong malaman. Isa pa, tutulungan ka rin nila makapunta rito. O di ba? Wala ako ganong sinabi. Pero alam ko na dahil sa video na to, may idea ka na kung saan ka magsisimula, kabasura. So paano? Good luck sa journey mo ha. Masaya ako na naging parte ako ng journey mo papunta rito. Sana nakatulong. BasureroTV. Peace!